May sakit si Freya kaya talaga namang ang dami namin niyang iniinom na gamot. Kaya for today's video ay ito, ipapakita ko sa inyo kung ilan at paano ba magpainom ng gamot dito sa mga Shih Tzu na to. Yung unang binigay ko sa kanya, itong tablet na nakalagay dito sa sachet. Gustong gusto niyang inahin niyan kasi siguro matamis yan, kaya yan na din ang binibigay ko. Mahirap na din nga magkasakit ang mga alaga at talaga namang masakit sa bulsa ang gastos sa mga gamot at pa-check up na lang ay talagang mang- mamumuhunan ka. Kumbaga, pag nag-alaga ka ng Shih Tzu, ilagay mo na yung loob mo na parang nag-alaga ka na rin ng tao kasi the same lang din ang gastos sa hospitalization. Lalo na nga nung nagkasakit siya, nag-pop out yung kanyang mata ay talagang sa surgery ay malaki ang aming nagastos. Ito yung routine na ginagawa namin daily, ang pagpapainom ng gamot. Mahirap nga magpainom ng gamot sa mga aso pero pag nasanay ka ay madali na lang. Nung una talagang challenge pero mani-mani na lang ngayon. Nakahanap kasi ako ng technique kung paano ko gagawin yan. Dati kasi nung dinala namin siya sa veterinary ay na-diagnose siya na meron siyang parasite sa kanyang blood. Kaya later on, nagkaroon siya ng ubo. Tapos nakita nga sa blood test na bumababa na yung kanyang red blood cells. Yun pala, meron nga mga parasites doon sa kanyang dugo na kung hindi naagapan ay magiging cause ng leukemia. Naging mahirap din sa amin yung situation na to kasi kailangan naming dalhin sa work si Freya kasi walang mag-aalaga sa kanya sa bahay. Walang magpapainom ng gamot kaya no choice kundi talagang everyday ay dala-dala ko siya sa school. Ginawa ko yan for almost two weeks na everyday ko siyang bit-bit. Pero naging nagkaroon naman ng magandang result dahil nga meron na siyang iniinom na gamot ay nawala na yung kanyang pag-uubo. Ang unang gamot na binibigay ko sa kanya ay Livotin. Ang Livotin ay supplement for fatty liver syndrome at saka siya ay anti-hepatotoxic supplement din. Yung pangalawang gamot niya ay yung tinatawag na Polynerve. Ito naman ay prevention and treatment for deficiency disorders arising from poor dietary intake. So, vitamins din ito. And then, yung pangatlong gamot naman niya ay yung doxycycline. This is safe and effective and commonly prescribed antibiotic for dogs and cats. It is also used to treat viral and fungal infections and has other off-label uses. Kaya meron siyang total of four different uh, medicines na iniinom every day. And then after twenty days, amin siyang ibinalik sa vet para i-check up. Tapos uh, nagkaroon na ulit siya ng blood test at luckily nawala na naman yung kanyang mga parasites sa katawan. Pero meron siyang bagong gamot na ibinigay at nireseta ng doktor. At isa na naman itong antibiotic, yung tinatawag na Cefaclor. So sana magtuloy-tuloy na ang pagganda ng kalusugan ni Freya.